Verse of the day. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Philippians four verse six. Ito yung topic natin for the day. Ito yung kadalasan na nararamdaman ng mga mamis sa panahon ngayon. Yung feeling na maluluha ka na lang kapag naiisip mo yung sitwasyon ng buhay mo sa ngayon at tuluyan ka na nga maiiyak. Dagdag pa rito yung mga bagay na sabay-sabay na dumarating sa iyong buhay. Lungkot, pagod, hirap, disappointment sa sarili, mga bagay na ganyan, nakakapagod at nakakapanghina nga ng loob. Kadalasan nagwo-worry tayo sa buhay natin sa ngayon. Hindi natin naiisip o nakakalimutan na nating magpasalamat sa taas kapag may mga blessings na dumarating sa ating buhay. Kung hindi man naibigay ng ating Diyos ang bagay na ito, ang mga bagay na hinihiling natin, maghintay lang tayo. Matuto tayong maghintay, matuto tayong magpasalamat sa mga bagay na kung anong meron tayo. At huwag muna nating hanapin ang mga bagay na wala tayo. Hindi naman habang buhay na ganito na yung buhay natin. At hindi lahat ng mga bagay ay nakukuha natin. Appreciate what you have. Be contented kung ano yung mga bagay na meron ka. Nakaka-drain ang mag-isip. Nakakapagod ang mag-isip. Bakit nga ba madalas nating iniisip yung mga bagay na nakakapanghina ng loob? Hindi ba dapat isipin natin yung mga bagay na nakakapagpalakas sa atin ng loob? Kasi kung mga negative lagi yung mga naiisip natin, talagang manghihina at manghihina tayo. Ipagpasa Diyos ang mga bagay na kailangan mo at pasalamatan siya sa mga bagay na ibinibigay niya sa'yo. Bakit kaya hindi natin maiwasan o mabago ang ugali na meron tayo nito? Yung pagwo-worry, nababahala sa araw-araw ng ating buhay. Bakit nga ba? Life is too short para panghinaan ka ng loob. Kailangan lagi kang malakas. Kasi lalo sa ating mga nanay, nakakapit yung mga anak natin sa atin. Ganun na rin sa ating mga asawa. Kung wala kang makain bukas, bakit ka nagwo-worry? Hindi ba dapat gumawa ka ng paraan para magkaroon ka ng para bukas? Sabi dito, instead, pray for everything. Ipagdasal natin lahat sa Kanya. Kasi lahat ng mga bagay na hinihingi natin, hindi man niya maibigay lahat, ibibigay naman niya ang karapat-dapat para sa atin. Sabihin mo lang yung mga bagay na kailangan mo. Sigurado na ibibigay naman niya yun sa tamang panahon. Huwag mo rin kalimutang magpasalamat ha, kasi baka tanggap ka ng tanggap, hindi mo alam Ang magpasalamat. Halimbawa na lamang kapag iniiwan natin yung mga anak natin sa school, nagwo-worry tayo. Nagwo-worry tayo na baka kung anong mangyari sa kanya, bakit hindi natin ipagkatiwala sa taas ang bagay na yun? Huwag kang masyadong mag-worry. Alam ng Diyos ang ginagawa niya. Nakukuha sa dasal ang mga bagay na imposible para sa atin pero sa Kanya, posible. Isipin mo na lamang na lagi siyang nakagabay sa iyo at sa pamilya mo. Basta laging magpasalamat, huwag masyadong mabahala at magpasalamat sa kung anong meron ka at sa mga bagay na wala ka. Sana may natutunan kayo.